Maligayang pagbabalik, maghanda para sa mas marahas na bagyo at matinding pag-ulan. Mangyaring i-like ang video na ito at ibahagi sa iba upang makakuha sila ng tamang impormasyon at mag-subscribe sa aking channel upang makakuha ng susunod na mahalagang babala. Salamat! Hey mga kaibigan! Narito ang pinakabagong dalawampu't apat oras na taya ng panahon para sa Pilipinas. Paki-like, share and subscribe para makakuha ng susunod na importanteng update. Salamat! Sa buong Batanes, asahan ang maulap na papawirin na may mahinang pag-ulan dulot ng northeast monsoon. Ang mga pag-ulan na ito ay halos mahina at panandalian na walang inaasahang epekto. Sa Mindanao, Central Visayas, at Eastern Visayas, ang Intertropical Convergence Zone o I T C Z ay patuloy na nagdadala ng maulap na papawirin na may kalat-kalat na pag-ulan at pagkidlat pagkulog. Ang ilang mga lugar ay maaaring makaranas ng katamtaman hanggang sa kung minsan ay malakas na pag-ulan, kaya ang mga residente ay pinapayuhan na maging alerto sa posibleng pagbaha o pagguho ng lupa, lalo na sa mga mabababang lugar at bulubundukin. Samantala, ang Metro Manila at ang nalalabing bahagi ng bansa ay magkakaroon ng bahagyang maulap hanggang sa maulap na papawirin na may pulupulong mga pag-ulan o pagkidlat pagkulog, kadalasan sa hapon o gabi dahil sa mga localized thunderstorms. Bagamat ang karamihan sa mga lugar ay mananatiling patas at mainit-init sa araw, maging maingat sa mga posibleng pagbaha o pagguho ng lupa sa panahon ng matinding bagyo. Manatiling updated sa pinakabagong impormasyon ng panahon at laging dalhin ang iyong mga payong kapag papalabas. Ito ang iyong dalawampu't apat na oras na taya ng panahon. Manatiling ligtas at magkaroon ng magandang araw sa hinaharap.